Alcris Galura, uh, for the first time, I interview about your role in Abot-Kamay Na Pangarap na bilang isang gay nurse.
<laughs>
What can you say about that? Na parang na, na, na ano ka na, na, na typecast kasi ganung role.
Well, nakakatuwa rin at the same time kasi parang nakikita na nakikita parang nakikita lang na na-effective ako dun sa role.
Oo.
Tapos sila Sir Armay, nung una akala nila bading ako <laughs> talaga sa totoong buhay. <laughs> Kasi um <laughs> uh, may ano may may ugali kasi ako na pagka mag-actors in, papunta sa set, nag-on character na ako.
Oo.
So, lalo na kapag ka mga first, ano pa lang, mga first week pa lang ng, ng, uh, ng show, medyo kinakapa ko pa yung role ko. So, para, para lang maano, masanay, masanay yung katawan ko doon sa, sa role, pumupunta na ako sa set na naka-on character.
Hmm. Oo.
Tapos, ayun nga, um, although syempre gusto ko pa rin mag-try ng ibang role. Gusto ko ulit bumalik sa pagkokontrabida, sa pag-girls, ganyan.
Oo. Oo.
Pero I don't mind. I don't mind playing parang gay roles. I enjoy it actually. I, I, I really enjoy it.
Magaling ka as comedian, hindi na pasukin mo.
<laughs> Hindi ko sigurado kung magaling ako as comedian, pero siguro nga dahil sa mga nakakasama na lang. Sa totoo lang.
Oo.
Mapalad ako sa mga nakakasama ko. Sa totoo lang, hindi naman din talaga ako komedyante.
Oo.
I'm learning.
Oo.
I'm learning. Um, at natututo rin ako sa mga kasama ko pagdating sa bagay.
Ang sabi ng mga fans mo, pag nakita ka sa kalye, sa malls, ganyan.
Most of the time, hindi nila ako nakikilala.
Ano kaya kilala?
Kasi, pa, like, parang nakikita na, ang, ang na-experience ko lang minsan na papa, second look sila sa akin kasi ina-expect nila na bading ako sa totoong buhay. May may mga na-encounter ako na, kayo po ba si Nurse Evan?
Oo.
Tapos sabihin ko, opo, ganyan.
Oo.
Lalaki po pala kayo sa totoong buhay. <laughs> Sabi ko, okay.
<laughs>
Akala ko po bading kayo. <laughs> So, nakakatuwa lang din. Nakakatuwa na parang naiisip na na yun, na parang naniniwala sila na bading ako.
Oo.
So, it's a compliment. Actually, it's a compliment.
Ano sabi naman ng husband, ano, wife mo?
<laughs> Wala naman. Natatawa lang din siya minsan sa akin.
Oo.
Kasi at least, kumbaga, ang goal ko naman din talaga kasi lagi is to separate yung real life, yung real na ako, dun sa character lagi.
Oo.
So, at saka ever since naman talaga, ang gusto ko, mas, mas gusto ko nakikilala yung mga characters na ginagawa ko kaysa sa ako mismo.
Oo. Oo.
Gusto ko, gusto ko pa rin sana na pagka naglalakad ako sa daan, walang nakakilala sa akin.
Oo.
Pero kilala nila yung character.
Oo. Oo.
Which is, I think, I think nangyayari naman as of now. Mm-hmm.
Mm.
Mm-hmm.
At least, ah, ang haba ng role mo dyan, saka, oo, susunod sana maging ano ka na, uh, action star.
Sana humaba pa. <laughs>
<laughs> Yun, yun ang uso ngayon sa G M A, di ba?
Magpapapahit ako ko. <laughs> Opo.
Ang action star.
Ay, isa yun sa namimiss ko. Gusto kong, gusto ko mag-action, gusto ko mag-kontrabida ulit.
Oo.
Isa sa mga, at least, kung sakali man mapagbibigyan ulit ako ng G M A na mag, mag, uh, ma, makuha nila ako ulit sa iba pang show, tapos kontrabida naman, at least sobrang opposite sa pinanggalingan kong role.
Oo. Oo. Sa character, oo.
So, um, so nakakatawa rin, ganyan.
Oo.
<laughs>
So far, ano feedback sa'yo ng mga bossing mo sa G M A?
Ah, hindi ko alam.
Ah, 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 ah.
<laughs> Sana, sana, I mean, sana, sana okay ako sa kanila.
Oo.
<laughs> Oo.
Pero, thank you, ano nga, ang galing-galing ng role mo dyan.
Salamat. Yes, salamat po.
Hindi kita makakalimutan.
<laughs> At thank you po. <laughs>
Ah, bye-bye.